Naghahanap ka ba ng masarap at murang pasalubong? Alam nyo ba, mga idol, na dito sa atin sa Cabanatuan ay matatagpuan ang isa sa pinakamatagal ng tindahan ng pasalubong? Ito ay walang iba kundi ang Arlet's Pasalubong. At dahil nga sa sobrang sarap at quality ng mga tinindang pasalubong dito ay hindi nakapagtataka na ito ay binabalik-balikan ng mga customers. At alam niyo ba, mga idol, na ang Arlet's Pasalubong ay nakakarating na kung saan saang bansa dahil kapag may mga umuuwing bakasyonista mula sa ibang bansa ay bumibili sila dito bago sila bumalik sa kanilang bansang pupuntahan. At dahil nga sa sobrang quality ng produktong ito, mga idol, ay hindi na nakakapagtaka na ito ay umabot na nasa halos almost 30 o 40 years. Oo, tama ang inyong narinig, mga idol, 30 to 40 years nang nagra-run itong negosyong ito. At dahil nga sa sobrang quality ay patuloy pa rin ang pagdami ng mga suki ng mga produktong ito, mga idol. At alam nyo ba, mga idol, na ang Arlet's Pasalubong ay isa sa recommendable na tindahan ng pasalubong dito sa Cabanatuan? At kung kayo naman po ay nasa labas ng Cabanatuan o outside Nueva Ecija, ay mabibili nyo rin po ang produktong ito sa mga RCS branch diyan sa gawing Tarlac at Pampanga. At sa mga kababayan ko naman dito sa ang Arlet's Pasalubong product ay mabibili nyo naman po sa Aling Beth Pasalubong malapit sa Celcor, SMI.
Cabanatuan,
At para naman po sa mga kalapit bayan tulad ng Talavera, Muñoz, Guimba at San Jose ay mabibili nyo naman po ang Arlet's Food Product sa mga Friendship Supermarket. Ang Arlet's Pasalubong po ay merong banana chip, pastillas, yema, at saka sweet tamarind. Ang Arlet's Pasalubong ay open din sa mga gustong mag-reseller o magtinda sa kanilang mga bahay-bahay. Bisitahin lamang po ang ating tindahan dito sa Barangay Cabu. Ang Arlet's Pasalubong po ay matatagpuan sa Barangay Cabu, Magallanes Street, highway lang, malapit sa JDG Gasoline Station.